Guys, tignan nyo to. Meron na akong nadaanan dito sa may EV Summit, isang electric bike. NXT. Yan. May resemblance siya sa ano, no? ADV. Diba? Full electric to guys, ebike. Okay. Tignan nyo naman ang astig ng forma. Mamaya ko na sa inyo sabihin yung presyo, pero nagandahan lang ako kaya nag-stop over ako rito para masilip muna. Tignan nyo yung kanyang harap. Diba? Tapos ito yung kanyang inverted fork. Tapos meron na ring ilaw dito. Tapos naka-projected headlight na, NDRL niya. Tapos syempre front disc brake. Tapos ito yung kanyang signal light sa harap. Ngayon. Tapos dito silipin natin. Ayan. Yung kanyang side mirrors. Tapos ang cute ng ano niya, no? Ng kanyang gauge cluster, no? Diba? Ito yung battery health po niya, no? Tapos meron pa siyang battery temperature reading dito and motor temperature reading. Guys, this is 4,000 watts nga pala yung kanyang hub motor. So, ang maximum speed niyan mga bossing is 105 to 110 kph. Tapos, ang capacity niya is 200 kilos. Charging niya is 3 to 4 hours. Tapos, 72 volts, naka-LiPo 4 or lithium battery, sorry. Naka-lithium battery na siya. Tapos, ito na po yung charger niya. Ano po siya? Ito yung battery niya. Okay. Naka-BMS na rin yan, guys. Storm X. Ayos. Tapos yan, yung kanyang charging port. Tapos, sa wall outlet lang po.
Opo.
Ayos.
Pwede rin po yung sa mga malls.
Oo.
Pasok po yun.
Tapos meron na rin siyang remote. Tapos key. Tapos ito yung fuel for what? Ito po yan. Since ano siya, sa mga motor kasi fuel switch to. Pero dito, ito yung para sa kanyang charging port. Then yung kanyang step board. Meron ding, opo, thank you sir. Ito yung kanyang para sa passenger, foot peg. Tapos, naka dual shock dito sa rear. Tapos ito na nga yung sinasabi ko kanina, the 4,000 watts hub motor na tinatawag. And, sir, ano ito nakocoveran niya?
Wala po siya laman.
Wala lang siya laman, just, okay.
Cover na siya ng swing arm.
Cover lang siya ng swing arm. Tapos, syempre, meron na ring fender dito para hindi masyadong nagpuputik dito sa ilalim. Tapos, plate holder, although hindi pa ito nare-register sa LTO guys dahil medyo naka-on hold yata yung registration ng mga electric bikes. Pero, ang bilis nito guys, sa 105 kph. Mas mabilis to dun sa electric motorcycle ko. <laughs> 72 volts din yun, pero 3,000 watts lang. Pero ito, this is 4,000 watts. Grabe, ang bilis nito. And sa mga nagtatanong ng presyo nito, ito mga bossing. Magkano siya, sir?
135,000. Okay. Tapos, pwede nyo siyang lagyan ng top box. Eto, parang ganito. O, diba? Meron pa silang ibang motor dito, ang gara. Pareho ba silang 4,000 watts, sir?
3,000 po.
3,000. So, this is the top of the line niya. 4,000 watts, guys. Ang ganda. Ito rin kasi yung nakakot ng attention ko. O, diba? Storm X. Saan po yung mga physical store niya, sir?
Marami, Luzon, Visayas, Mindanao kami sir eh. Medyo marami.
Meron ba kayong ano dito nakalagay somewhere?
Wala po eh. Search nyo lang po sa NXTPH.
NXTPH. Okay, sir. Tapos, mga malls, ganon? Hindi naman.
Hindi po, mga store po.
Okay. And meron din akong electric motorcycle, kaya ako natanong kung nakaregister siya kasi yung electric motorcycle ko nakaregister.
Sa anong?
Star 8. Kung medyo inabutan niyo si Star 8, yung electric Manta, para siyang, ang itsura niya para siyang si BMW S1000R. Yan, narehistro siya. Actually, ilan lang kaming narehistro, parang dalawa lang kami.
Sa speed nito, medyo...
100 plus, di ba? Mas mabibilis pa sa ibang underbone.
Opo.
Actually, mas mabilis pa to sa Raider ko eh.
Sir, oh.
Alin yan? Meron pa siyang front camera. May rear camera rin? Or front lang talaga?
Naharap lang po.
Okay.
Basta once nabuksan mo siya, sir, gumagana na po yung camera.
Okay. Okay, maganda yan.
Gusto mo siyang anuhin, ito lang. Hanapin mo lang dyan yung ano.
Pero yung mga accessories niya, mga ilaw, busina, puro 12 volts. Okay. Tapos ito yung mga recorded videos niya.
Ayan.
Okay.
Hanapin mo lang dyan yung gusto mo panood eh.
Okay. So maganda. Hindi mo na kailangan mag-install ng camera, no?
Nakakonect din po yung phone mo, Bluetooth lang po.
Para ma-download?
Opo. Hindi.
For viewing.
Oo.
Okay. Sige, sir.
Saka ano, yung kunyari, gusto mo tumatawag sa'yo, pwede mo dyan sagutin. YouTube ka, sound.
Okay. Maganda rin.
Mirroring.
Mirroring. Sige, sir. Sir, thank you.